Pampainit lang. Kahit let's say fifteen seconds na roll lang. Then mag-start na tayo. Warm up. Engine warm up tayo. Ready? Lahat po ng ano. Yung dito lang sa labas, ha, yung sa loob. Ah, ano mo dyan, baka sasabog si ano, si Chip. Yung malapit sa tambutso sa likod, sir, baka may mga audience matamaan. Okay po, yes. Okay. Okay, awat na. Mainit na bang lahat? Uminit na ba yung lahat? Ayun pa. May paamat. Okay, lahat ng motor, uminit na ba? So welcome sa Rhythm and Brews. Sinong mauna? Unahin natin dito pag ganon.
Okay. Ah, defense na lang tayo sa linya. Dito tayo mauna or doon sa likod? Hindi, ano na lang, random. Dito tayo sa listahan mag-base. Kung ano nakalista yun ang unahin para hindi mag-shuffle. Okay? So, si ako, ako pala, ako pala magmi-meter. Ako pala magpapasabog ng eardrums. So, okay, ganun pa rin. Isang participant para magtingin ng meter natin. Okay. First, number ten. Saan si number ten? Number ten. Ito yata yun. Ay, sixteen. Number ten. Ay, ito. Yung puti. Grabe. Dito na lang, dito na lang. Adjust na lang ako.
May nahulog, may nahulog.